Lola?
Bakit ho?
Lisa, impake mo na ang mga gamit niyo ni Angelica. Ngayong araw din to, aalis kayo dito sa bahay ko.
No, Lola! Lola, huwag mo ko paalisin, Lola! Good girl na, Angelica! Di ba, ate? Ate, sabihin mo, Lola! Lola!
Kunin mo na yung mga gamit mo.
Lola, huwag mo ko
Angelica.
Kunin mo na ang kapatid mo.
paalisin!
Angelica, halika na.
Lola, please po, Lola!
Angelica. Mama, naiintindihan ko naman ho kung ako lang ipapaalisin niyo eh. Kasi wala naman ho akong karapatan sa bahay na to. Pero bakit naman ho si Angelica? Mahal na mahal ho kayo ng apo niyo.
Hindi ko kayo pinapalayas dito. May bahay ako sa Quezon City, kaya doon na kayo titira ni Angelica. May mga kasambahay din ako doon, kaya hindi kayo mapapabayaan doon sa bahay na yun.
Pero eto kayo pinapabayaan yung mawala sa inyo yung apo niyo.
Dahil kailangan, Elisa, hanggat nakikita ko itong si Angelica, hindi ko makakalimutan na nangyari sa aking anak na si Bernard.
Lola!
Mahal ko, mahal, mahal ko siya. Kailangan ko lang gawin ito. At alam ko mahal na mahal mo rin siya. Sana alagaan mo siya mabuti.
Lola, Lola, please po, Lola, please. Lola, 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 wag mo paalisin, Angelica, Lola.